Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer at ito po ay seryoso. Dok, ano po ba ang mga karaniwang ulam na dapat naming iwasan bilang mga senior? Mga senior, pakinggan ninyong mabuti ito. Madalas, ang kalaban ng ating kalusugan ay yung mga ulam na laging nakahain sa ating mesa. Ang akala ninyong pampalakas, baka yan na pala ang unti-unting nagpapataas ng inyong blood pressure, cholesterol at uric acid. Kaya, heto na. Ibubunyag natin ang seven karaniwang ulam na dapat ninyong ingatan, kung hindi man tuluyang iwasan para sa inyong kalusugan. Pang-una sa ating listahan, ang munggo gisado. Gulay ito, kaya bakit naging bawal? Ang problema ay hindi ang munggo mismo na napakasustansya. Ang problema ay ang mga karaniwang isinasahog natin. Chicharon, taba ng baboy, at sobrang patis o bagoong. Ang mga ito ang nagiging dahilan kung bakit ang isang superfood na ulam ay nagiging bomba ng saturated fat, cholesterol at uric acid. Ang taba at chicharon ay nagpapasama ng kalusugan ng puso, habang ang sobrang patis ay nagpapataas ng blood pressure. Sayang ang benepisyo ng munggo. Ang payo ko? Gawin nating tunay na healthy ang munggo. Imbes na taba at chicharon, gamitan ito ng hinimay na isda tulad ng tinapa, konting tinadtad na dibdib ng manok o tokwa. Para sa pampalasa, bawasan ng husto ang patis at damihan ang ginisang bawang, sibuyas at kamatis. At damihan ng sahog na dahon ng ampalaya o malunggay para sa dagdag na sustansya. Huwag nating gawing unhealthy ang isang superfood. Pangalawa sa ating listahan, ang hipon. Masarap sa sinigang, ginisa sa bawang o ginawang tempura. Ngunit kailangan ng matinding pag-iingat. Ang hipon ay mataas sa dalawang bagay. Una, kolesterol, lalo na sa ulo nito. Pangalawa, at mas mahalaga para sa marami, ay mataas ito sa purines. Ang purines ay nagiging uric acid sa ating katawan na siyang bumubuo ng parang mga kristal na karayom sa ating kasukasuan, sanhi ng gout.
Ang payo ko, ang susi ay moderasyon. Kung kakain kayo, limitahan sa lima hanggang anim na piraso lamang at huwag araw-arawin. Iwasan ang pagkain ng ulo at ang pagsawsaw nito sa mga maaalat na sawsawan. Kung mayroon kang gout, mas mabuting iwasan na lang muna ito ng tuluyan. Ang isda ay isang mas ligtas na alternatibo para sa inyong seafood craving. Pangatlo sa ating listahan, ang ginisang ampalaya. Napakaganda ng ampalaya para sa blood sugar at puno ito ng bitamina. Ngunit nagiging problema ito dahil sa dalawang karaniwang pagkakamali sa pagluto. Una, ang pagsahog ng hipon na may problema sa gout at kolesterol. Pangalawa, ang paggamit ng bagoong alamang pampalasa. Ang bagoong ay nagdadagdag ng napakataas na sodium at purines na siyang sumisira sa pagiging healthy ng ulam na ito. Ang payo ko? Gawing simple para mas maging masustansa. Ang ginisang ampalaya na may itlog, bawang, sibuyas at maraming kamatis ay napakasarap at napaka-healthy na. Hindi na kailangan ng hipon o bagoong. Kung naghahanap kayo ng konting alat, isang patak ng patis ay sapat na. Dito, ang sustansya ng ampalaya at itlog ang nangingibabaw. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang tuyo, daing at tinapa. Ito ay paboritong pang-almusal. Ngunit, tandaan, ang proseso ng pagpapatuyo at pag-aasin ay nangangailangan ng sandamakmak na asin para hindi ito mabulok. Isang pirasong daing na bangos ay maaaring naglalaman na ng sodium na halos katumbas na ng inyong buong araw na limitasyon. Para sa mga senior na may alta presyon o sakit ng bato, ang pagkain nito ay parang direktang atake sa inyong kalusugan. Ang payo ko, iwasan na po natin ito bilang regular na ulam. Turingin itong occasional treat lamang, isang beses sa isang buwan mahalip. At kung kakain man, isang napakaliit na piraso lang. Siguraduhin hugasan o ibabad muna sa maligamgam na tubig ng ilang minuto bago lituin para mabawasan ang alat. At huwag kalimutang uminom ng maraming tubig pagkatapos.
Panglima sa ating listahan, ang tulingan, lalo na ang may gata. Masarap na isda ang tulingan, lalo na sa probinsya.
Ngunit kabilang ito sa pamilya ng isdang tuna at mackerel. Ibig sabihin, mataas din ito sa purines na trigger para sa may gout. Ang mas karaniwang problema ay kapag niluto ito na ginataang tulingan. Ang gata, kapag marami, ay mataas sa saturated fat na hindi maganda sa kolesterol. Ang ulam na ito ay nagiging double danger para sa may gout at may sakit sa puso. Ang payo ko, kung may gout, mas mabuting pumili ng ibang isda tulad ng bangus o tilapia. Kung wala namang gout, okay lang ang tulingan. Pero mas magandang lutuin sa paraang sinaing. Niluluto sa kamyas, bawang, at kaunting patis sa palayok hanggang matuyo. Ito ay mas healthy dahil walang gata at mantika. Pang-anim sa ating listahan, ang paksiw na isda. Depende sa isda. Healthy ang paksiw dahil sa suka. Ang nagiging problema ay ang uri ng isda. Kung ang ginamit ninyo ay galunggong, gigi, tamban, hasa-hasa o tawilis, mga isda na natural na mataas sa purines, maaaring sumakit ang kasukasuan ng mga may gout o mataas ang uric acid. Ang isang healthy sanang ulam ay nagiging sanhi pa ng aray. Ang payo ko, napakasimple lang ng solusyon dito. Para maging ligtas ang inyong paksiw, pumili ng isda na mas mababa sa purines. Ang bangus at tilapia ang pinakaligtas na pagpipilian. Pareho pa ring masarap at healthy ang ulam ninyo, pero sigurado kayong hindi ito magiging sanhi ng pananakit. At ang pangpito sa ating listahan ay ang papaitan. Ito ay paboritong ulam lalo na sa norte, gawa sa lamang loob at abdo. Ito ay triple danger para sa mga senior. Una, lamang loob ito, nasukdulan ng taas sa kolesterol at purines. Pangalawa, madalas itong napakaalat dahil sa mga pampalasa. Pangatlo, ang abdo at ang bigat ng ulam na ito ay maaaring maging sanhi ng matinding indigestion o problema sa tiyan para sa mga may sensitibong panunaw. Ang payo ko, sa lahat po ng nasa listahan, ito ang isa sa may pinakamataas na risk factor at pinakamahirap gawing healthy. Dahil dito, ang pinakaligtas na payo ay iwasan na lamang po ito ng tuluyan. Marami pang ibang ulam na Ilocano tulad ng dinengdeng na mas masustansya. Mga senyor, ang kaalaman ng ating pinakamabisang sandata. Alamin ang inyong kondisyon at piliin ang ulam na mag-aalaga, hindi magpapahamak sa inyo. At ito po ang kaalaman na hinog na direktang nagbibigay ng impormasyon para sa inyong kalusugan. Ingatan po ninyo ang inyong katawan at stay healthy po. Maraming salamat po and God bless.